Good afternoon, mga Ka Buang. Ito pala yung balsa. Kapag ikaw ay pupunta sa Cabugsayan Falls, diyan ka sasakay ng balsa pababa doon sa falls. Doon. Doon ka pababa. Ito. At ito yung bridge. At pangalawang balsa, diyan ka, ano, dadaan papunta doon. Idol! <laughs> Diyan. Diyan ka po. Diyan ka magla-landfall. Magla-landfall. Magla-landing. Ito ang pangalawang port. Kung balak nyong pumunta dito, dito ka. Ito yung dungguan ng balsa, dungguan. Ni. At ito na ang falls, mga Ka Buang. Yan. Ito na ang bisita natin. First visitor, first visitor. Ito pala. Ito ang falls.